Pangsyam na tayo sa video natin, ka-success, sa New Year resolution na pwede mong maging idea, pagbibigay o volunteer work. Magandang araw muli sa inyong lahat, ka-success. Sa panahon ngayon, napakahalaga ng pagtutulungan at pagmamalasakit sa isa't isa. Narito ang ilang paraan kung paano natin maging gawing bahagi ng pagbabago sa ating komunidad. Una, magbigay tayo ng oras o tulong sa mga charitable organizations. Sa pagbibigay ng oras o tulong sa mga charitable organization, tayo ay nakakatulong hindi lamang sa mga nangangailangan, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng ating komunidad. Maari tayong mag-volunteer sa feeding programs, medical mission, at iba pang mga aktibidad na naglalayo magbigay ginhawa sa ating mga kababayan. Pangalawa, maging bahagi ng community projects o outreach programs. Isang magandang hakbang din ang maging bahagi ng community projects o outreach programs. Ito ay nagbibigay daan para tayo ay magsama-sama sa pagtataguyod ng mga proyektong makakatulong sa kaunlaran ng ating komunidad. Maaari tayo magsanib puwersa sa mga tree planting activities at clean up drives o kahit sa mga pagtatayo ng mga livelihoods programs. Pangatlo, isama ang pagbibigay bilang bahagi ng iyong regular na buhay. Maaaring ito ay simpleng pagtulong sa ating kapwa, sa kalsada, at ng mga bagay na hindi natin kailangan o kahit sa mga pagbibigay inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng positibong salita. Sa pagtutulungan at pagkakaisa, mas magiging masigla at mas mapayapa ang ating komunidad. Huwag natin kalimutan ang malasakit at pagmamahal sa bawat isa. Sama-sama natin gawin makulay ang buhay ng bawat miyembro ng ating komunidad. So salamat muli, ka-success. At huwag mong kalimutan yung susunod na video natin, yung pang-10 na yon. So last na video na natin yon sa New Year's resolution na pwede mo pagpilian. Yung pagkakaroon ng malawak na social connection. So as a content creator, kailangan natin yon, ka-success. So kita-kits tayo sa pang-10 video natin. Maraming maraming salamat po at see you sa next video. Bye-bye and God bless po. Thank you.